Hey! Hey! Sama sa vlog, ambal.
Join!
O, tara, labanan niyo ang kawit.
Kinchana!
Ikaw. Tara.
Ako, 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 ako. Magbibidyo ako.
Ako, ako.
Ako na.
Hi!
Oh, yan na, yan na, yan na.
Ayan na, ayan na, ayan na!
Ay, baka matadya kami minsan. Isa-isa lang muna, isa-isa muna.
Mamaya ako muna kasunod. Tatry ko, malakas.
Kinchana! Ding, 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 ding.
Ay, pupil na pil si Jemel.
Ano?
Talo ka na ah.
Alam mo tinatry ko lang.
Talo ka na nga.
Gemel! Gemel!
Maduya kasi, may ganun kasi.
Gemel!
Sadya yan na, sadya yan.
Gemel! Ako.
Pamiga nga eh.
Isa.
Gemel!
Dalawa.
Ako na.
Kinchana!
Ah, dadalawa pa lang ngayon. Daya nito eh.
Kinchana!
Isa, dalawa, tatlo.
Tatlo! Hindi ka dyan mananalo.
Ang lakas ni Jem.
Pero nga, Jem, alam ko na may hila to eh.
Hingi ako. Ayun nga, Jem. Alam ko naman sa'yo yan eh.
Ano?
Kuya, excuse nga, kuya.
Pero mo ko na, hindi ako.
Dito ka, isod ka dito.
Wala pa akong naigo.
Isod ka dito, dali. Isod ka dito.
Ah, tayo. Ay!
Kinchana!
Kasi mga pasamanda.
Kinchana!
Ano? Sino pa to? Ano? Hindi ka, hindi ka.
Kinchana! Kinchana! Ay!
Guys, sa amin muna kayo.
Yeah, guys! Ba!
Asa na? Mo binibidyo ito. Guys, ito yung ano, magagandang dilag.
Yeah.
Ay! Ay!
Ako din maganda.
Ayan, magandang dilag.
Hi! Tara doon! Ako din maganda!
Si magand si magandang dilag.
Ako din magandang dilag! Ako din magandang dilag!
Ito din ah.
Ay, ako din! Ay, ako din!
Ay, sige, ikaw na.
Hoy, ako din!
Yan guys, sila yan. Ako, ako magkakapit. Ano tong ino ni Jojo? Kanina ka pa, kanina ka pa.
Kinchana! Magtitiktok muna ako. Kinchana!
Isa pa, isa pa. Nung pakyo.
Kinchana!
Yung pakyo.
Oh, game. Isa, dalawa, mamaya. Ang doyo talaga nito. Oh, isa lang yun, oh. Huwag may ilaw sa mukha. Isa nga lang, ah. Oh, nakaganon lang, oh.
Ako magkapit ng pusto.
Oh, yan, oh, nakaganon nga lang. Sampu, sampu lang.
Ang mga mukha nyo.
Hindi yung lalaban.
Lagyan mo dyan, di bagang.
Ba bahala kayo dyan.
Oh, sige.
Sige.
Ayan o. Oh, ayan o. Oh, oh, oh.
Isa, dalawa, tatlo.
Napakalaki. Napakalaki ora.
Ay, dalawa yan oh.
Isa, dalawa. Isa lang, ah.
Lugi. Oh.
Isa, dalawa, tatlo.
Dalawa kamay yan.
Kang ano.
Mamaya kayo na.
Ah.
Ang mga mukha! Jojo Mundo. <laughs> Ganchana. Ning ning. Ang magagandang dilag! Ang magagandang dilag!
Panoodin mo nga.
Mamaya, hindi pa tapos yung laban eh. Ano?
Tara na sa kotse! Ay, Sana. Ay, tanggal!
Na, ayoko na.
Talo ka talaga. Talo ka talaga.
Jake, kasi kitang ka na ng Jake.
Oh!
Baliw. Genchana. Neng, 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 neng. Ayan na po, yung magandang dilag. Yung tatlong dilag. Tong ino. <laughs> Paano, paano?
Kensya na. Aray!
Genchana.
Ulitan, ulitan.
Ah, mama!
Kapatid mo.
Oh.
Oh. Ulitan, no.
Wag na.
Ba, ba, hindi ako yun!
Magandang dilag! Magandang dilag!
Sino? Hindi ako yun! Si ano yun?
Amoy amoy.
Sino? Eto!
Ah!
Sino?
Tangina mo!
Sino? Kayo ni Jen. Yan dito!
Kilala niyo po to? Gago to!
Yung mga ka-vlog, ang papangit nila. Ang babaho pa.
Gago. Tangina mo!
Hindi naliligo. Ay, dito, dito!
Eh, lasing! Oy, si, oy, lasing agad. Pula mo!
Ayawan na, ayawan na.
Hindi yun.
Ate sila, nag-ano, nag-ilaw sila.
Ito nga pala ay amoy balot na bugok.
Ang sasarap naman ng mga yan.
Mia to. Di, naliligo.
Kita ba ako?
Mia to, Mia to. Di, naliligo. Ito no.
Ito pa.
Mia to, Mia to. Sino nag-auto nun?
Snayak.
Di ito naliligo.
Magandang dilag!
Takot sa camera.
Hey, J J wala na.
Hala, may napaka.
Ganito mag-video. <laughs> Ah!
Ay, atras ka ako lalapit. Naamoy utot di naliligo.
Ang pangit mo.
Tara, Epal ka. Bago, ito yun nyo.
Jaja, ay ano?
Siyempre, sinabi mo, tanga ka ba?
Sa bununtukan.
Daw kayo mga bantot na. Hoy, pag ano?
Ang magandang dilag!
Miyatot, miyatot. Ay, ganun mo, ibaliktad mo.
Ay!
Nakakapikon.
Ah, sige, tama na.
Tangina mo, Marga.
O, di ba si Jasmine maganda? Natural.
Ay, ate.
Both us, no, no. <laughs>
Ate.
Meow, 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 meow.
Harap mo sa akin. Harap mo sa akin.
Ang dami ng pitch. Pusa. Ang sarap.
So guys, wala ko din for today's video nandito
Bye-bye.
Si Mingming baka nga, nananabo na tayo.
Okay na, tama na ang pagbablog.
Kaya ako yun na.
Bye, guys.
Meow daw na meow meow.
Hindi ako.